Oh, sige. Uli. Usap na kauya tay. Uli. Kaya ari ka rin itong uh, tulang taon na rin. Ari ka rin. Sapa ko diri ka no.
Ito yung himag na gusto ninyong magkaroon kayo nito. So ginawa ko ito para mabigyan ng uh, kasagutan yung mga hinanaing ninyo. Mabuti na lang si tatay, nakita natin. Uh, mamaya pagkatapos nito, ibibigay natin si tatay ha. Kunin natin siya ng uh, kanyang uh, uh, side para siya na ang mag, kayo na ang maghusga. O, para baka sisihin nyo ako na ang produktong ito hindi mabisa. Si tatay lang ang makapagsabi na ang kanyang himag ay talagang uh, mabisa. Ako, ginawa ko ito para ipaabot sa inyo na, hin na hindi tayo, hindi ko kayo pinabayaan na nag-comment kayo, gusto kayo magkaroon nito, bumili. Uh, sa mga gustong bumili, medyo magantay lang. Baka si tatay wala pa siyang uh, stock dito kasi hinahanapan niya ito. Ako, since pagbili ko nito, hindi pa ako nakagamit nito. Sabi ni tatay, dalawa lang ang hindi kaya nitong uh, gamutin. Yung nagsusuka ng dugo, siguro sa atin yun, T B yun. Diba? Pag T B, nagsusuka ka ng dugo, hindi na, hindi na kaya ng uh, himag na ito. Uh, yun ang uh, sabi ni tatay. At saka yung kanser. Siguro yung kanser, mahirap na yun eh. Uh, maliban doon, uh, napakamabisa talaga nito, sabi niya. Ang dami namang nagpunta sa akin na sabi nila na nakagamit na nito, talagang uh, very effective. Pero ako hindi pa ako nakagamit eh. Uh, honestly, ako hindi pa hindi pa ako nakagamit. Uh, baka magtaka kayo, uh, medyo mala uh, malaki siya. Kasi nilipat ko ito sa, sa dito dito. Uh, pagbili ko nito sa ganitong uh, bote lang uh, laki. Uh, wala pang oil ha, oil o lana ng uh, niyog. Uh, wag yung cooking oil ha, uh, lana ng niyog ang gagamitin. Uh, makasave kayo kung uh, walang lana or oil. Pag may lana na ganito, sa ganito kalaki, uh, one hundred pesos yung uh, binta ni tatay. At ito pa, baka sabihin ninyo na nagbibinta ako nito.
or nagpo-promote. Hindi. Ginagawa ko lang ito para makatulong sa inyo. Kung ano ang uh, ang presyo galing kay tatay, ah, yun lang yung kailangan na babayaran ninyo kung sakaling mayroon ng uh, stock si tatay na himag. Uh, mas ito, di ba? Kita ninyo. No. Pure talaga ito. Ngayon si tatay, mamaya puntahan natin. Pero bago natin si tatay ibigay sa inyo ng kakain muna kami. Oh, kakain muna kami. At uh, sundan na lang ninyo kung uh, uh, ano ang masasabi ninyo sa mga sinasabi ni tatay dahil siya lang nakakaalam. Uh, yun. At uh, kung paano kayo bibili, i ilalagay ko lang sa description box yung aking link sa aking page. Okay po, na nakuha ba ninyo? Uh, sa mga nag-comment, sa mga gustong uh, magkaroon nito, maraming salamat sa inyo. Uh, God bless you sa inyong lahat. Ay, bili ka ng bigas. Talagang nakita natin siya at uh, blessed tayo na na encounter natin si tatay at uh, talagang hinanap din natin siya. So ngayon, uh, ipaliwanag ni tatay yung tungkol sa kanyang himag kung gaano ba ka-epektibo, tay.
Hmm, epektibo.
Gaano ba ka-epektibo yung uh, yung himag? Kasi ang daming nagtatanong, daming uh, nagtatanong sa akin, nagko-comment na gustong bumili at gustong magkaroon ng uh, inyong produkto. Pwede mo ba tay, pwede mo pa, da, po ba tay na maipaliwanag sa amin ang totoong uh, inyong himag kung gaano ba ka-epektibo?
Hmm.
So,
Gaano ba ka-epektibo yung himag mo, tay?
oh, epektibo ni siya, sir.
Oh.
Abi no, sir, dili ang nganong dili man.
Ah, pwede ba tay, ah, una-una tay, ah, lakasan mo, lakasan mo tay yung boses mo para marinig na at maintindihan nila. Ako na lang bahala sa mag-translate.
Oh, ikaw lang magtagalog ha, magbisaya lang ko.
Ah, sige. Oh, okay.
Kay di mo kabalo magtagalog.
Sige tay. Ah, gaano ba, tanungin kita tay, ha, gaano ba ka-epektibo yung ah, himag?
Epektibo na siya, sir. Kay daghan na naka nangayo ana, og silbado na sila. Palit kay mga militar ana, pulis, gwardiya, nag-obra sa medisina, nagmakinilya, pamanod sa mga likod. Unya, bulong na sa, sa samad. Dili nga samad lang maayo. Bughat, ulcer, mapiang, mapalot, mapaso. Dayon hiloan ta, mubukal po kung mga dautan. Kung magdungaw, mobuto, ang taklob mag-awas. Dayon, katabang ninyo na sa inyong panlawas nyo. Kung sa mga ospital, dali mo makagawas. Kung ma maadto mo, pero kung wala mo, ani, mga himag, di mo dali gawas. Gasto mo panahon kay kung mangita, dili mo kapalit ani.
Nya.
one hundred ang kutsara, sa lana na lang madala, wala na nay kahoy. Kay kaniya siya, daghan nangita ani. Mao ni siya ako ang sudlanan. Sudlan ko ni kahoy, mao na siya i-deliver na ko ninyo. Ang walay lana, singkwenta. Ang may lana, one hundred. Unya, kaniya, makatabang ninyo ni sa inyong kaugmaon. Nya, dili mo mahigawad nako, kay ako motabang ko ninyo.
Okay na.
Hmm. Cancer og magsukag dugo, dili gini maayo.
Oh.
Unya, magsukat og dugo, di maayo. Unya, kung cancer, dili pud maayo kay tuwa man sa bukog po na ang mga kagaw, dili man ang ugat.
Napoy ugatan na tay.
High blood, hastang kuan, kanyang stroke, ma makayo na, sigihan ng haplas, pang inom pod.
Dalawa lang yung hindi kayang gamutin ng himag. Kanser at yung pagsusuka ng dugo. Ah, yun lang. Talagang super effective, sabi ni tatay. Maraming salamat po sa inyong lahat at uh, mag-ingat po kayo.